Kisses! Magiinom nga kami ni mama mo. Nasaan ba? Nasaan siya? Magiinom kami. Pupunta ako dun sa inyo. Pupuntahan ko. Pupuntahan ko si mama mo. Magiinom kami. Kisses!
Ano ba?
Magiinom nga kami ni mama mo.
Ba't ikaw?
Pakis ako, pakis.
Ilong mo.
Magiinom kami ni mama mo.
Saan ilong mo?
Kisses! Kisses! Magiinom kami ni mama mo.
Finger ikaw?
Magiinom kami ni mama mo.
Di na.
Magiinom kami ha? Ha? Punta ko na si mama mo, puntahan ko na. Puntahan ko na, papapasukin ka, lagot ka. Sige, kala mo ha. Ayaw mo pumayag, mag-inom kami ha. Pupunta, pupunta na ako doon. Mag-inom kami ni mama mo. Ha? Ha? Mag-inom kami ni mama mo!